Hapon mga kabayan. Pasensya na kayo dahil ano, ilang araw nang wala tayong upload sa free ride natin. Pero ngayon magbibigay tayo para sa ano, para sa episode sixty-six. Dahil sa episode sixty-five na tayo. Ayan. Di dito tayo ngayon sa may Macapagal, papuntang Baclaran. Medyo malapit lang. May sakay tayo ito. Ang ganda. Oh. Ayan. Ayan. Ma'am, anong pangalan niyo, ma'am?
Angie po.
Angie.
Cunyado.
Ah, taga saan kayo, ma'am?
Taga Imus, Cavite po.
Uy, ang dami ng taga-Imus. Puro karamihan na Cavite na. Ayan. Ayan mga kababayan, taga-Imus daw. Dalawa sila, yan yung isa. Ayan. Anong pangalan niyo, ma'am?
R B po.
R B?
Opo.
R B lang, as in R B lang siya.
R, tsaka opo, R, R Victory. Ayun lang.
Walang apelyido, ma'am.
Daliaga.
Ayan. Province niyo, ma'am?
Bulacan po.
Bulacan. Uy, isang Bulacan, isang Cavite. Ngayon, nasa ano kayo, nasa free ride. Anong masasabi niyo, ma'am, sa free ride?
Ano?
Salamat kuya. Kalibre kayong pamasahe.
<laughs> Ayan.
Bukas
Parang wala naman ng ganitong libre ngayon.
Ayan mga kababayan, ano, dahil nag-iimot sila kanina dahil ano daw, nung nakaraan sumakay sila na tricycle dito, yung badya sa Baclaran. Hiningan yata sila ng one twenty.
Dalawa kami.
Ayan, dalawa sila. Parang per head yata sixty. Eh kasi siyempre gusto natin matulungan dahil mga trabador din naman sila. Ngayon, sila na yung ano, sila na ngayon ang binigyan natin ng free ride.
Naririnig mo.
Thank you, kuya.
Ayan.
Salamat kuya. Bukas ulit. Bigyan ka.
<laughs> Ayan ate, kayo ang nasa episode sixty-six sa libreng sakay ni Kuya. Ayan.
Six.
Swerte naman namin, nakalibre.
Ayan. Sige lang ate, anong masasabi nyo? Yung i-shoutout, pwede nyo isa-shoutout.
Shout out po dyan sa mga anak ko sa Asingan, Pangasinan, Barangay Dupac.
Mga anak ko. Ibig sabihin marami.
Opo.
Ilan ba anak nyo?
Si Aisen po, saka si I C Climacosa.
<laughs> Ayan, kaway. Nakakaway si ate. Asawa nyo po, ba't hindi nyo yata sina-shoutout?
Sa tatay ng mga anak ko, magpakabait ka na.
<laughs> Bakit? Anyari? <laughs>
<laughs> Wala pong nangyari. <laughs>
Ay, ibig sabihin dalawa anak nyo, pero ano, dalawa anak mo pero nagkahiwalay na kayo.
Apo, hiwalay na po kami. Opo.
Sinong maloko?
Well, parehas naman po siguro kami may kasalanan.
Ay, gano'n.
Hindi pwedeng sisihin mo isa lang.
Yun o, ang galing ni ate, umamin. Ito si ate, ilan ang anak mo, madam?
Dalawa po.
Dalawampu. Ang dami ah.
Dalawa lang, dalawa.
Ah, dalawa lang. Sige, batiin niyo po ma'am. Pagkakataon niyo to ngayon na nasa free ride kayo.
Batiin. Ay, sa mga anak ko nasa ano sila, Cagayan Valley.
Ang lalayo naman.
Hmm, nasa tatay din.
Ay.
Hiwalay din.
Ay, hiwalay din.
<laughs> Pinagtagpo nga kami.
Paano yung ano?
Ayan.
Yung kausap mo, asawa niyo din? Naririnig kasi, naririnig kasi sa camera.
<laughs> Hello po.
Oo. Ito ka mga kababayan, dalawa sila, pero iba-iba naman ang probinsya nila. Taga Cavite. Parehas ba kayong Cavite?
Hindi po. Bulacan po ako.
Ah, Bulacan, tapos si ate Cavite.
Cavite.
Ayun, no. Ilan taon na si madam?
thirty-one pa lang.
thirty-one. Uy, malapit na eh. Malapit na lumagpas sa kalendaryo si madam.
Traffic naman dito.
Ay, wala talagang stoplight lang yan.
Ah, stoplight yan.
Medyo matagal ang stoplight dito. Pero pag once na nakago naman dito, tuloy-tuloy naman.
Tuloy-tuloy.
Alin mo?
Don't forget to follow po kay Kuya.
Eh, mabi mamimili kayo?
Like and subscribe.
Taxi vlog. Po?
Mamimili kayo?
Ako, may dadaanan lang po. May tao kami kikitain sa simbahan.
Ah, kaibigan. <laughs> Kaibigan yan eh.
Friendly tayo.
Yan ang maganda. Maraming kaibigan, maraming malalapitan. Uka-andar lang nung aircon natin eh. Maraming nakatingin dito siguro. Ano. Ba't nagbibideo yung mama na yan? Ayan, magsha-shoutout lang tayo, no? Yung, yung mga subscriber natin na ano dito, yung mga sumusuporta talaga sa atin. Sana, ano, sana huwag niyong iiwan si Kuya sa pag-support niya. Maraming salamat dahil hindi kayo umaalis kay Kuya. Isa-shoutout natin dito si D J Ilani ng radyo natin. D J Ilani, shoutout po sa iyo. Sana mag-ingat ka lagi, mag-asawa ka na kasi tumatakbo ang panahon.
Parang metro.
Parang may something ah.
<laughs> Tapos, ano,
Ano
Lia Atay Di Laude, shoutout po sa inyo, nasa Cebu kayo. Ingat kayo palagi at saka sa iba kong followers ay subscriber, ingat kayo lahat. At dito, dito sa bago nating followers ay subscriber, maraming salamat sa pagpayag nyo sa video.
Ikaw kuya, taga saan ka ba?
Isa akong Bicolano.
Welcome po, kuya.
Ah, Bicol.
Hmm.
Mahilig po kayo sa maanghang.
Ay, hindi naman, kasabihan lang po yun.
Ah, kasabihan.
Oragon. Oragon?
Sabi, sabi nila, Oragon. Anong masasabi nyo ate dahil nasa bahagi kayo ng free ride ni Kuya?
Sana everyday free ride.
<laughs> Oo, kasi ano talaga tayo,
Sana all.
Salamat kuya.
nagbibigay, nagbibigay, nagbibigay talaga tayo ng free ride everyday.
Hindi nabawasan sahod namin.
Kaya lang ngayon medyo napakataas ng gasolina. Medyo bukod doon na mataas ang gasolina, pero talagang mahirap maghanap ng pasahero.
Mm-mm.
Kaya hindi natin maibigay ng continuous. Minsan, yung, pero yung mga video ko, nung mga nakaraan, continuous araw-araw may isang free ride talaga tayo. Pero ngayon kasi, ano, yung napakahirap kumuha ng free ride gawa ng minsan alas dose wala namang pasahero, wala tayong nakukuha. Ayan, medyo ano yung dalawa, medyo nahihiya mag-shoutout sa lahat nilang friends. Yung katar- katrabaho niyo ma'am, pipili niyo ano.
Wala kami katrabaho kuya eh. Isa lang kami dun eh.
Ano bang work yun, ma'am?
Sa, sa, sa bazaar po.
Ano siya? Food, food court.
Ah, sa...
Hummingbird.
Saan kayo galing nun? Doon sa ano?
Sa loob ng P N B, yung mga
Sa loob ng P N B.
Ah, sa P N B.
nagtitinda po kami ng mga ulam, kanin.
Ay, ibig sabihin kasi, yung nagtitinda ng ulam dyan, minsan nagservice ako, doon sa loob ng Malacanang umuwi.
Mm.
Yung mga gamit doon dinadala. Madaling salita, dalawa kayo walang asawa, parehas hiwalay.
Iwalay.
Oo. Pero sa ngayon, wala pa naman mga boyfriend ang mga manang.
Wala pa po.
Kung sakasakaling kayong dalawa ligawan, may manligaw pala, may manligaw.
Ah?
Ano ang hanap nyo sa isang lalaki?
Ano na ba?
Wala pong
Oo. Kung kaya mo buhayin, tas tanggapin yung anak namin.
Kung, kung sakasakali lang naman.
Hmm, yun. Kung kaya mo buhayin, tanggapin mo.
Yun, yung tanggap yung buong pagkatao mo, yung siyempre unang-una yung anak mo.
Kahit, kahit ano pang nakaraan.
At
Ah, ganun. Ayan o.
kailangan ang mahalin muna yung anak.
<laughs> Ah, yung anak mo na bago nanay na.
Share out!
Mm. Mahalin niya muna yung mga anak ko.
Ayan.
Ayan mga kababayan, medyo madamdamin dahil kailangan daw nila ng ano, yung mamahalin.
<laughs> Hindi po kami nag-ano.
Ayan no. Wala, traffic naman dito. Ayan mga kababayan, medyo mahaba pa ito.
Kuya, dinaan mo kami sa...
Nandito, nandito sila oh, sa nandito kami kaya lang medyo mahaba ang traffic. Ayan.
Ayan na, umandar na.
Ayan, tumakbo na siguro.
Ayan, stoplight din.
Stoplight lang.
Stoplight na.
Malapit lang to, pero once na naipit ka dito sa traffic eh, talaga namang ano ka dito. Ayan. Saka nga pala kay Judy T V, Judy Driver T V, shoutout sa'yo bro.
Ganun na lang. Ganyan na lang.
Ingat ka lang palagi. At sana magbigay ka na ng free ride para ano na tayo, mga ilan na tayong nagbibigay ng libreng sakay.
Huwag na lang. Ganyan na lang.
Yan lang bro, ingat ka palagi sa biyahe mo. Si ate talagang pang mainit yung sote oh. Oh, di ba?
Ah. <laughs> Panis.
Panis tayo dun.
Bakit?
Pero di, saan kayo dito nakatira mga madam?
Sa Imus po, Cavite po.
Eh, mas.
Ay, Imus talaga kayo na uwi.
Opo.
Layo naman. Ibig sabihin magkasama kayo sa loob ng bahay.
Opo, doon po siya tumutuloy ngayon sa amin.
Eh mga kababayan, medyo malayo pa to sila madam.
Ay, iwan mo na lang.
Malapit na talaga.
Putol muna tayo. Ayan mga kababayan, nandito sa Baclaran. Ayan. Gusto nila tumawid na lang daw, wag na silang magpano.
Para hindi na mapalayo.
Oo. Pero, ayan madam, legit tayo sa free ride. Anong masasabi? Huling salita nyo na lang.
Thank you po ulit, Kuya, Kuya. Thank you po.
Ayan.
Subscribe niyo po si Kuya Taxi Vlog. Pwede pa shout out.
Ayan.
Shout out sa boyfriend ko.
Okay.
Si ano, Mark Lawrence Tabirara.
Okay, okay, okay.
Salamat po, Kuya.
Ayan, thank you ma'am, thank you.
Salamat, kuya. Salamat po.
Okay, okay. Episode sixty-six. Sila madam ang episode sixty-six.
Sige po.
Thank you, Kuya. God bless.
Thank you, thank you, thank you.
God bless po.
Salamat, kuya. Ingat, ingat.
Ingat kayo. Okay, okay. Ayan, magandang araw sa inyong pinagpala mga kababayan. Nasa episode sixty-six na tayo, pero Ay na yung nagpapasalamat lang ako sa inyo sa mga sumusuporta sa akin dahil hindi ako ngayon kasi nakakapag-continuous ng pagbibigay ng free ride gawa ng ano, medyo mahirap talagang maghanap ng pasahero at saka alam naman natin yung gasolina taas ng taas kaya nahirapan tayo para mag-continuous ng free ride, pero antay-antayin lang natin para pag bumaba lang ng konti yung gasolina siguro continuous pa din tayo sa free ride ni Kuya. Alang kukuha lang tayo ng tiyempo na kapag ano yung medyo magandang biyahe natin saka lang tayo magbibigay ng free ride gawa ng medyo mataas talaga. Umaaray tayo ngayon sa gas. Ayan lang mga kababayan, maraming salamat sa inyo sa pagsuporta nyo sa akin. Bye-bye sa inyo mga kababayan.